Magandang umaga, kapatid ko, kapatid ko. Ngayon ay isa na namang araw na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon at may pasasalamat ang ating pagbangon. Gaya ng nasusulat sa mga awit 118:24. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magalak at magalak dito. Sama-sama nating ialay ang mga unang minuto ng ating araw sa Panginoon, pagbibigay sa Kanya ng ating mga plano, hamon at saya. Manalangin tayo. Minamahal na Ama, Panginoon ng walang katapusang biyaya at awa, nagpapasalamat kami sa iyong pagkaloob sa amin ng pagpapala ng paggising sa panibagong araw. Salamat sa buhay, kalusugan at mga pagkakataon na nasa harapan namin. Panginoon, iniaalay namin ang araw na ito sa iyo. Hinihiling namin na gabayan mo kami sa bawat desisyon, palakasin kami sa bawat hamon, at suportahan kami ng iyong kapayapaan. Tulungan mo kaming tumayong matatag sa iyong salita na nagpapaalala sa amin na ang Panginoon ang aming kanlungan at lakas sa oras ng kagipitan. Sa sandaling ito, Ama, humihingi kami ng tawad sa aming mga pagkakamali at kasalanan. Linisin ang ating mga puso at i-renew ang tamang espiritu sa loob natin. Naway ipakita namin ang iyong pagmamahal sa aming mga kilos, salita at iniisip. Panginoon, tulungan mo kaming magkaroon ng mga mata upang makita ang iyong kamay sa bawat detalye ng aming araw. Naway magpasalamat kami sa maliit at malalaking pagpapala na kinikilala na ang lahat ay nagmumula sa iyo. Hinihiling namin, Ama, na protektahan mo ang aming pamilya, aming mga kaibigan at lahat ng aming minamahal. Ibuhos mo ang iyong biyaya sa bawat isa sa kanila at palakasin mo sila sa kanilang paglalakbay.
Naway samahan kami ng iyong presensya sa bawat hakbang at naway makatagpo kami ng kapahingahan at pagtitiwala sa Panginoon na laging inaalala ang pangako sa Isaias 41:10. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, at aking tutulungan ka, at aking aalalayan ka ng aking tapat na kanang kamay. Panginoon, ipinagkakatiwala namin ang araw na ito sa iyong mga kamay. Naway ang lahat ng aming ginagawa ay para sa iyong kaluwalhatian at naway maging instrumento kami ng iyong pag-ibig sa mundo. Sa pangalan ni Jesus, nagdarasal tayo. Amen. Naway mapuno ang iyong araw ng kapayapaan, kagalakan at mga tagumpay. Tandaan, ang Diyos ay kasama mo sa lahat ng oras. Kung pinagpala ng video na ito ang iyong umaga, huwag kalimutang mag-iwan ng like at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng salitang ito. Manatili sa Diyos at makita ka sa susunod.